Linusob po ng batalyon ng mga kapulisan ang premises ng Kingdom of Jesus Christ, hindi lang po doon sa tabi ng airport. Linusob din po yung tinatawag nilang prayer garden, yung kanilang baptismal place at isa pang lugar. So apat po yan. Ang paglusob po ay dahil nais silang iserve ang warrant of arrest. Pero bakit kinakailangan ng batalyon ng S A F para iserve ang warrant of arrest? Ano sabi ng saligang batas? Ha? The right of the people to be secure in their persons, papers, and places shall be inviolable. Ibig sabihin, hindi po dapat malabag yan. At wala pong uh, arrest warrant o search warrant na mai-issue except upon probable cause to be personally determined by a judge after examination of witnesses and after particularly describing the place to be searched and the items to be seized. Ang talagang pakay na ginawa nila sa panlulusob ng Kingdom of Jesus Christ. Ito po ay warning sa lahat ng mga tututol sa gobyerno, humanda kayo. Gagamitin namin ang puwerso ng buong gobyerno para supilin kayo. Dahil, alam niyo po, ang pag-search ng warrant of arrest, tao lang ang hinahanap. Kung ikaw ay papasok sa isang bahay, kakatok ka, nandyan ba ho si Juan de la Cruz? Meron akong warrant of arrest. At kung hindi mo naman nakikita si uh, Juan de la Cruz sa loob ng bahay, wala kang karapatang pumasok. Eh ito, nakita niyo ba, pati gate doon sa uh, prayer garden, sinira bago ka makapasok sa, lug- sa mga bahay o sa kahit anong premises. Kinakailangan meron kang search warrant. At ngayon nga po yung search warrant, hindi pwedeng basta-bastang makuha. Dapat binabasa pa ni judge yung mga affidavits na nagpapakita na may probable cause kung ano man yung krimen na nangyari at ano yung relasyon ng lugar na isi-search doon sa uh, posibleng krimen na naganap. No? Pero ito po, warrant of arrest lang ang hawak nila. Wala silang search warrant. So dapat hindi sila pumasok sa mga saradong lugar. Meron din pong eskwelahan dyan, law school. At meron din po dyan istasyon ng T V at ng radyo ng S M N I. So talagang ang mensahe nila, pag kayo naging kalaban ng gobyerno, lulusubin din namin kayo. So ang talagang purpose po nila dyan, alam naman nila hindi nila mahahanap si Pastor Quiboloy dyan. Bakit? Eh kung alam nila kung nasan si Pastor Quiboloy, bakit apat na lugar ang sabay-sabay nila sinalakay? Ang mensahe nila, wala kaming pakialam dyan sa Bill of Rights na yan. Alam namin may Bill of Rights, pero itong adiktador na rehimen ng Marcos Junior, baliwala na ngayon ang Bill of Rights. Mas malala pa itong Marcos Junior kaysa kay Marcos Senior. At least si Marcos Senior, binigyan ng babala ang lahat sa pamamagitan ng pagdedeklara ng martial law. Eh itong nakita po natin sa mga telebisyon, eh talagang patunay po, pruweba na martial law na na hindi deklarado. Pero sa tingin ko, lalo nilang isantabi ang karapatang pantao, lalong nagagalit na ang tao. Ngayon po, yung mga wala namang pakialam kay Pastor Quiboloy, dahil hindi naman sila miyembro ng pananampalataya ni Pastor Quiboloy, naaalarma na rin. Kasi kahit papano, yun po ay isang pastor ng simbahan. Bakit nyo tinatrato na parang terorista? At bakit ganyang kadaming dahas ang dapat gamitin?
Kapag tayo po'y nagpatakot, mababaliwala ang ating mga karapatan at magtatagumpay po ang balakid ng adiktador rehimen ng Marcos Junior na supilin ang karapatan, takutin ang mamamayan ng sa ganun, wala nang lalaban sa kanila at panghabang buhay na silang mananatili sa kapangyarihan.